Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pocholo. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Gitna ng Panata at Pamilya. Nang huminto ang sasakyan sa tapat ng kolehiyo, mabilis na bumaba ang ama at ina, waring hindi na makapaghintay. Sumunod agad ang mga batang kapatid na tila ba nararamdaman din ang bigat at pag-asa ng sandaling iyon. Parang sa wakas, matatapos na ang isang buwang pag-aalala, ang paghahanap na halos ikasakit na nila.
Nandito na nga.
Bulong ni Tata Dorong habang nakatanaw sa gusali.
Si Orang, narito na. Napuntahan na natin lahat ng kolehiyo, pero dito lang pala siya.
Sabay ngiti ng ama, animoy nabunutan ng tinik sa dibdib.
Nalampasan pa natin ito noon, kaka.
Tahimik ang buong lugar. Napansin ito agad ng kuya. Siguro nga, iyon ang hinahanap ng kapatid nilang si Aurora. Ang katahimikan. Isang panata raw ang nagtulak sa kanya para umalis ng walang paalam. Panatang maglingkod sa Diyos sa lugar na malayo sa ingay, sa kasalanan, sa gulo ng mundo. Sa may pintuan ng gusali, kinausap ng ama ang isang dalagang tila, gwardya o receptionist. Umalis ito sandali, saka bumalik kasama ang isang madre.
Kayo po ba ang ama ni Aurora?
Tanong ng madre, mahinahon ang tinig.
Mabait po siyang bata. Masunurin. Gusto niyo po ba siyang makausap?
Tumango ang ama. Ang kuya, habang nakikinig, ay napalunok. Ganon ka na raw, Orang. Mapapamahal kahit sa mga hindi mo kaano-ano. Ganon din kasi ang panata mo, maglingkod sa Diyos, kahit kapalit ay luhang iniwan sa bahay. Luhang mula sa inang araw-araw ay naghihintay. Sa amang halos mahulog sa uhaw sa balita. Sa mga kapatid na tila nabawasan ang mundo mula nang wala ka.
Ipatatawag ko si Aurora.
Ani ng madre. Makalipas ang ilang saglit, bumukas ang pinto. Tumakbo ka agad kay inay. Nagyakapan kayo. At doon, tuluyang bumigay si inay.
Umiyak siya, ang unang tulo ng luha matapos ang isang buwang pagtitiis. Tahimik kang pinanood ng kuya habang yakap mo si inay. Para bang hindi ka nagbago, wala ni bahid ng pagkakaiba sa kung sino kang umalis. Ikaw pa rin si Aurora, ang kapatid nila, ang anak nina Inay at Itay. Pero mas mapayapa ka ngayon, mas buo, mas matatag. Nang sandaling iyon, parang bumalik sa alaala ng kuya ang panahong sanggol ka pa, sakitin, laging nilalagnat. At si Inhay, halos hindi natutulog, laging nakayakap sa iyo, para bang gusto niyang dugtungan ang hininga mo ng sarili niyang buhay.
At bakit mo kami iniwan nang hindi man lang nagpapaalam, anak?
Tanong ni Inay habang humihikbi. Habang yakap-yakap ka pa rin. Ang kuya, tahimik na lumabas ng gusali. Ayaw niyang makita nilang naiiyak siya. Si Itay at si Tata Dorong ay sumunod. Kasi raw, ang mga lalaki hindi dapat lumuluha. Pero alam niyang kahit sila, damang-dama ang sakit ni Inay. Pagbalik nila, wala ka na raw. Umalis ka ulit. Siguro para magpaalam sa madre. O baka, para ipakiusap na payagan kang umuwi kahit pansamantala. Siguro, para sabihing umiiyak ang nanay mo't baka magkasakit kung hindi ka uuwi. Habang nag-iikot ang mata ni Kuya sa loob ng bulwagan, napatingin siya sa mga larawan sa dingding. Larawan ng pastol, ng tupa, ng kabaitang walang hinihinging kapalit. Isa roon, ang pastol ay karga ang isang naligaw na bisiro. At sa isip ni Kuya, bumuo siya ng kwento. Siguro naligaw rin ang batang iyon. Umiyak ang inahing tupa, kaya't hinanap siya ng pastol, kinahlong at sinabing,
Umiiyak ang nanay mo, natagpuan na kita. Tama na ang layo.
Pagbalik ng isang madre, iniimbitahan silang makipag-usap. Tumagal ng halos dalawang oras. O baka, dahil sa sobrang sabik at kaba, parang mas mahaba pa. Paglabas ng mga magulang, halatang may bago na namang bigat sa kanilang mga mata. Sinabi ng madre, ayaw mong umuwi, ayaw mong bumalik, gusto mong manatili roon, sa kolehiyo, sa piling ng Diyos. Napabuntong hininga si Kuya. Alam niyang hirap ka sa bahay. Araw-araw, ikaw ang nag-aalaga sa mga bata, nagluluto, naglalaba, naglilinis. Lahat ng gawaing bahay, halos ikaw na. Hindi madali. Pero ganun din naman noon. Maliit ka pa at si Ising din. Laging may sakit. At kahit hindi kayo anak, ang mga pinsan natin ay natutong tumulong. Bakit ikaw, na anak mismo, ay hindi makatiis? O baka naman, dahil mainitin ang ulo ni inay. Pagod siya sa palengke. Ang dami niyang kaharap araw-araw. Tumatawad, nagmamatigas, at minsan nangungutang pero hindi nagbabayad. Kaya pag-uwi niya, parang laging may dalang bagyo. Nakakagalitan ka kahit wala kang kasalanan. Siguro doon ka nasaktan. Kaya mo ba pinili ang kolehiyo?
Ang tahimik na lugar, ang puting habito, ang buhay madre. Marahil, akala mo ay doon mo mahahanap ang luwalhati. Pero paano si inay? Si Itay? Ang mga kapatid mong umaasa sa'yo? Hindi mo ba sila naiisip? Hindi mo ba naririnig ang tahimik nilang panawagan? Maya-maya, isang madre ang lumapit.
Sakim kayo, Ginoo.
Sabi niya sa ama.
Ipinagkakait ninyo ang anak ninyo sa Diyos.
Nag-init ang dibdib ni kuya. Sakim? Kung alam lang ng madre na ang ama nilang iyon, kahit may sakit, ay pilit pa ring nagtatrabaho para lang itaguyod ang pamilya. Kung alam lang niya kung ilang gabi ang ginugol niya sa pagbabantay ng may sakit, sa pagpupuyat. Maramot? Hindi. Ama siya. Hindi madre. Hindi niya maramdaman ang langit na sinasabi ng madre. Pero nararamdaman niya ang lupa, ang realidad, ang sakripisyo. Pero pagkatapos ng mga paliwanag at pakiusap, pumayag din ang mga madre. Makakauwi ka, pero pansamantala lang. Para lang daw sa pista, para lang madama ka ulit ng pamilya. Tahimik ang biyahe pa uwi, wala kang imik. Si Itay, si Inay, si Tata Dorong, tahimik din. Pero sa mata ng mga bata, halata ang tanong, bakit umalis si ate? Babalik ba siya ulit? Oo, babalik ka sa kolehiyo. Hindi mo pa rin tunay na mamamalas ang munting mundo na iniwan mo. Ang mga pasanin, ang mga ligaya, ang mga hiningang nakasandal sa iyong pagkatao. At darating ang Pasko, at marami pang Pasko. Kami, kami na naiwan, hahalik sa kamay ni na Itay at Inay, magpapakasaya, magpipilit. Pero sa bawat ngiti may aninong bumabalot. Sa bawat tawa, may katahimikang hindi mabigyang pangalan. Dahil kahit anong pilit naming punan ang puwang, may isang kulang, ikaw, Orang, ang kapatid naming pinili ang langit.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi masaya, magiting
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga Kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.